Guys, so nandito tayo ngayon sa may uh, paresan. Dito ito nga, only rice to. Same quantity pero different taste naman. Iba ang lasa niya doon sa isa. Mas masarap to.
Sarap.
Guys, so nandito tayo ngayon sa may uh, paresan. Dito sa tabi ng San Sebastian College. Ngayon, sinubukan namin ang pares dito. At uh, ang presyo ay one hundred pesos with uh, only rice and free soft drinks. Meron silang mga condiments yan. Ito naman si bawang. Ito, ito yung bawang. Yan, yung bawang nila. Then, ito yung soft drinks naman. Yung free soft drinks. Okay. Yan.
Kuya, may tissue ka?
Merong chicharong bulaklak. Ayan.
Ay, sarap.
Sarap. Hmm. Bawang, diba?
Oo, sa'kin.
Based, uh, naglalagay na sila ng, ng lamesa. Ito nga, una-una ang setup nila. Kami yung unang umupo. No? Unang setup nila ng lamesa.
Lapit na lang po yung ano.
So dito guys, uh, ito nga, only rice to. Same quantity pero different taste naman to. Iba ang lasa niya doon sa isa. Mas masarap to.
Sarap. Akala ko sila, yun pala, iba pala.
Ito guys yung ano, chicharong bulaklak. Mas gusto ko guys tong lasa nito. Hindi siya maanta.
Masarap siya.
Alam mo yung texture ng papaitan, parang ganito, no?
Hmm.
Sarap. Ang haba ng pila guys. Ay sa kanila guys, ano, nakakaubos sila ng mga forty kilo a day. Mm, forty to fifty kilo. Ang dami na nun guys, no? Kaya nagsimula pa lang.
Kaya nga excited ako kay Diwata. Hmm, pero mabuti hindi na lang.
Ay, mas masarap to kaysa kay Diwata.
Oo. Hmm? Hmm, masarap.
Mas masarap to. So guys, ang laman ng uh, pares nila ay yung overload ay lechon kawali bulaklak, no? one hundred pesos lang yun guys. And then, kung gusto mo naman ng pares lechon, seventy-five pesos, no? And pares sa bulaklak, seventy-five pesos din yun. Then kung mag-extra rice kayo, fifteen pesos, no? Ang promo nila is pares overload with soft free soft drinks and only rice.
Ubos na, oh.
Ubus na.
Hmm.
Bilis ah.